Dito nga ho sa amin sa unang distrito ng Bulacan eh, may Bahay Bayanihan. Adopt a Home Project ni Dad at ng mapagmahal na pamayanan. dalawampu't siyam na bahay sa dalawampu't siyam na barangay dito ho sa bayan ng Calumpit. Ang magkatuwang na pinagawa ng ating congressman na si Attorney Danny Domingo at pamilya Raymundo sa pangunguna ni Konsehala Ate Mela Raymundo. Nandito ho tayo ngayon sa may Barangay Frances, Calumpit, Bulacan. Atin po kausapin ang benepisyaryo ng programang Bahay Bayanihan.
Hello po, ako po si Marilyn Cruz Lapira. Taga dito po sa Frances Calumpit, Bulacan po. Ito po, binigay po ni Kong Dad para po sa amin at ako po ay nas, napili at napakaswerte kong napili. Kaya po, maraming maraming salamat po Congressman Dad Domingo sa biyayang ibinigay nyo. Lalo po sana po kayo pagpalain at gabayan ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po at buong staff po na gumawa dito sa bahay na to at kila ka Sir Rocky, sa asawa po niya, lalo na po ng first day na hindi ko po akalain na ako po ang mapipili. Maraming maraming salamat po talaga, Kong Dad. At syempre po, sa mahal naming kapitan na si Michael Centeno at buong staff po ng S B Frances, maraming maraming salamat po. Maraming salamat po syempre kay pamilya po na Raymundo, kay Konsihala Ate Mela Raymundo, maraming maraming salamat po. Malaking bagay po itong ginawa ninyong tulong para sa akin. Although ako po ay nagagamot pa rin ngayon dahil ako nga po ay may sakit na breast cancer. Sana po ay matulungan niya pa rin ako at huwag po kayo magsawa na tumulong sa aming mga nangangailangan. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Ilang taon na po kayo nakikipaglaban sa kanser?
twelve years na po ako nakikipaglaban.
Ayun.
Bumalik po nung twenty twenty-two, lumipat po sa baga.
Oo.
Tapos noong twenty twenty-three naman po lumipat, lumipat sa buto. Kaya noong twenty twenty-three to twenty twenty-four po, nagbo-bone therapy po ako.
Bone therapy ho. Oo.
Last year lang nga po ako natapos, July eleven, twenty twenty-four, yung last na bone therapy ko po.
Mm.
Tapos po nag, nag ano po ako, bone scan at saka po C T scan at saka ultrasound. Iniintay ko na lang po yung mga result para po makita kung mayroon pa pong kumalat sa katawan ko.
Natitira.
Pero in God names God, wala na po sana. Yung bone scan ko po, iniintay pa po pala yung ano, i-refer para sa J B L.
Opo. Referral po.
Di ko lang po alam kung saan po nila ako na i-refer para mag-bone scan. Yun na lang din po yung isa sa mga hinihintay ko po.
Mm. Hintay po. Para po makapagpa-scan.
Opo, opo.
Mm. Ayun naman po, ah, si ate po, ah, cancer survivor po. Tatlong lipat na po, no, yung sa papasalamat in Jesus name po, eh, nagpa, ano po, nagumalik po si ate.
Opo, tatlo na yun <laughs> po. Opo, mabuti po talaga ang Diyos. Binibigyan niya pa